Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas para mag-update naman tayo sa mga about na nakalatag dito sa Buraotan, no? Oh, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin. Nandito tayo sa likuran ko, nandito kay Boss Dodong. Update natin mga about mga latag niya ngayon sa mga relo. So matagal din tayo. 2 weeks din tayo na hindi na pag-update sa mga about mga relo, no? Oh, shoutout nga pala lahat ng mga subscriber natin from W, from Canada, so lalo-lalo sa mga ano, sa mga Sima, no? Shoutout po sa inyo lahat. So maraming salamat po tumatangkilik sa ating YouTube channel. So shoutout nga pala from Leyte, Davao City. Shoutout po sa mga subscriber natin. So maraming salamat mga supporter natin from Leyte, no? So lalo-lalo na sa Davao City. Shoutout po sa inyo lahat. Samahan niyo naman ulit si Tony Vlog dito sa Buraotan para mag-update sa mga about mga nakalatag dito sa mga nilatagan dito mga guys. Okay, samahan niyo ako. So let's go. Shoutout po. Good morning, good morning.
Ay, shout out dyan. Suportahan natin si Tony Vlog.
Si Tony Vlog. <laughs> Tony Vlog.
Shout out dyan sa asawa ko, pamilya ko.
Ayan, asawa. Ayun.
Shout out dyan.
So lalo-lalo na sa mga kababayan natin.
Customer ko, pumunta na kayo rito sa Carmen Planas.
Oh, yun, marami tayong maabil dito sa mga about na mga relo. So lalo-lalo sa mga shoutout po sa lahat mga kababayan ni Boss Dodong from Bohol, no? Dodong Bohol. Alright. So dito mga guys, oh. So hindi natin napag-update nung nakarang linggo dito, update price kung anong pagbabago ng mga presyo natin. Maraming look din naman. So umpisa na natin habang wala pang mga customer. Boss Dodong, magkano Michael Kors?
Ah, ito, 1-2 lang yan, pare.
1,200. 1,200 sa mga ganito.
Ito, 1-5.
1,000 Fossil original.
Fossil, original yan.
So 1,500 sa mga fossil natin mga guys. Ayan, so 1,500 sa mga ganitong ori na relo natin mga guys. Okay. So mayroon tayong Michael, ano, Seiko Divers.
Seiko, hindi, Citizen.
Ano to?
Old model na yan, mga 1975 pa ito, 1975 pa.
Citizen? Old model. Anong na? Oh, tingnan na 1975 ang old model.
Kinalawang na yung gilid yan, oh, pero original yan.
Ay, ito po, Seiko Divers pa rin to.
Antique na ho yan.
Antique na Citizen.
Na diverse Citizen, oh, ayan, oh.
Oh, Citizen siya. Antique na Citizen.
Ayan lang, baka mamaya makukuha na yan pag na...
So magkano mga presyo ng antiko to?
Ito mura lang.
Oh. Ano magkano mura?
1.5 lang.
<laughs> 1,500 mga to.
Pero mo, oh.
Citizen, oh. Yan, sa mga ganito mga nakagusto, vintage to mga isa, mga 70s pa daw to ha.
Vintage yan.
Sabi ni Dodong, Citizen, model.
Oo. Totoo yan.
Model no, 19 old model na, yan.
Old model na yan.
Yan, shot. Yan, may palipik. Yan sa mga ano.
Ito, ayan.
Itong Michael Kors dito.
Hindi, hindi.
Ano to?
Polo Club yan, Polo.
Polo Club. Oh, yun, Polo Club natin. Ay, oo nga, Polo Club. Ang presyo magkano?
Ah, ayan. 1-2 lang din yan.
So, 1,200 din tong Polo Club, no? Sa mga original din itong mga iso.
Original din yan, no?
Oh, shot.
Rose gold ang kulay niyan. Hindi yung ano.
Yes, gold. Gold plated.
Hindi yung gold plated. Iba yung gold plated.
Rose gold.
Ito ang pinaka gold plated.
Ito mga parang pagka, oh, yan kasi na dilaw.
Ayan, rose gold ang kulay yan.
Rose gold ang tawag nito. Yung hindi siya ano. So 1,500 eh.
Hindi, 1-2 lang.
1 to lang sa mga ganitong relo ha. Yan, sa may nakagusto.
Ito, original.
Yan. Original na Fossil.
Puzzle.
Yan, original natin sa Fossil mga guys.
Oh, ayan.
Yung mga ganito.
1,2 din yan.
1,200 lang dito mga ganitong ori ha.
Ang kaha niyan parang zinc na ano. Iba ang metal niyan, magaan.
Oo nga, no? Ibang metal. Parang siyang zinc, no?
Zinc, parang zinc ba ganyan, oh. Parang alloy ganyan.
Magaan siya. Alloy, no? Yan, mga ganito.
Oo.
Magkano naman to?
Ay, 1,2 lang yan.
Ah, 1,200 din again.
Original Fossil yan, ha.
Original Fossil yan mga guys ha. So, naagosto. Hirap na ang presyuhan. Do, pumunta na kayo sa yung hindi pa napag-avail sa mga presyuhan ni Boss Dodong.
Mga legit pa yan.
So, makapag dali lang kausap to mga guys. Ay, lalo-lalo na panood mo yung video ko. So, hanapin mo na lang si Dodong.
Oo.
Ah, ganitong Boss Dodong na diver din.
Ah, yan. Ano to? 4R ang makina niyan, ha?
4R.
Oh, umiikot din niya yung rim niyan.
Umiikot din.
Kung bibili ka sa tindahan nito, napakamahal, 15 mil.
Oh, siyempre.
Sa akin, 4,000 lang.
Brand. Oh, yun. 4,000 lang to mga guys. Oh, yung mga brand new to guys.
Brand new pa yan, oh.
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 Iyon.
Stainless lahat yan.
Stainless.
Ayan, nakalagay, 4R36.
Oh, yan. 4R36 ba lang guys. Oh, nandito sa likod, no. Yan. 4R36. So, brand new to ha.
Oh.
Yan.
Oh, brand new yan.
4,000.
4,000.
So, negotiable pa pang presyo to, boss. Oh, yan.
Oh, eh, may tawad pa, konti lang.
May tawaran. Hindi natin maiwasan talagang may tatawad dyan. Yan.
Oh.
Yan. Pwede matawaran niya ng 5 piso.
Mura naman lang ako magbenta kahit brand new.
<laughs> Oh, brand new.
Oh.
So, yan.
Oh, ayan, oh.
Oh, yan. So, yan.
Eto naman.
Ah. Ano na?
42.
42. Ah, si 42 machine.
42 machine yan. Oh. Umiikot din yan rim.
Automatic din, oh.
Oh, automatic yan.
Automatic din. Oh, may ikot din, oh.
Oh, ayan, oh.
Yun, oh. Pwede pang babae, pang lalaki.
Pwede pa tubig.
Pwede, oh, water ano, oh.
Water resistant yan.
Yan. Water resistance. Mga seaman, eh, mahilig sa mga scuba divers, no?
Oh. Oh, mga sinanguna na yan. Mga 1975 din yan, mga ganyan.
<coughs> Excuse me. Oh, magkano naman to, boss?
Ay, mura lang. 1.5 lang din yan.
Eh, yung mura lang ha, sabi ni Dudong ha, 1.5, negotiable pa yun, no, 1.5.
Oo.
Sabi yan. Kung gusto mo ang mabil dito sa mga presyuhan, mga latag ni Boss Dodong.
Kita niyo naman, oh, yung number, oh.
Yan, pakita mo.
Ayan, oh.
Ayan.
Sa luma na siya, siyempre, para magiging bago, ipabaping mo lang.
Oh, pabaping siya, no?
Ah, di ba?
So, magkano ang pabaping, boss? Para makuha ng idea. Nasa ano, ang baping natin?
Ay, mga 100 lang yan.
100 baping. Yan, yan.
150.
Ito, 150. Ito naman, boss. Magkano naman itong presyuhan? Baliktad.
Ayan, Kenneth Cole.
Kenneth Gold. Yan.
Ayan, malaki yan, kwadrado, oh. Lahat yan, yung maliliit, gumagana yan.
Pampurmahan dito. Gumagana, no? Gumagana. Kenneth Gold.
Oo.
Yan. Kenneth Gold natin.
1-2 lang din yan.
1,200 mga guys. So, oh, yan.
Original yan, ha? Hindi yung ano lang.
Oh, yan. Shout out sa lahat ng mga nakabili kay Boss Dodong. Pumunta na ulit kayo rito, no? Hindi pa napag Punta rito, nasa Carmen Planas. Ito mga boss, mayroon naman tayo.
Oh, parehas lang din yan. Dito sa ano.
Parehas na to kanina, no? So, ganun din ang presyo.
Oh, parehas lang.
Yun, bago rin to.
Pero bago rin yan.
Brand new rin to.
May silyo pa yan, oh. Ay, may plastic pa, oh.
Oh, may plastic pa, oh. Oh, yan, huwag mo na baklasin.
Modelo yan.
Modelo.
Ang tawag dyan, divers pagong.
Ah, ay, itong pagong, driver pagong.
Oh, divers pagong.
Ayan, driver pagong ito mga guys. So, ang presyo daw nito, 4,000.
Padi, oh, padi. Kung tatawagin.
Padi.
Des!
Kumukontra ka ng mga strategy niya eh, no?
Wala eh.
<laughs> Hindi, joke lang.
Joke lang, joke lang.
Oo, joke lang. Ito po yung pagong natin mga guys, ha? Yung divers natin pagong, ha? So, 4,000 din, negotiable.
Ah. Ah, so.
Ayan.
4R ang machine yan, 4R.
Yung pagong sa'yo, boss, magkano? Magkano pagong mo?
Pagong ko, 3-5.
Oh.
Ay, hindi pagong sa akin, padi.
Lo. Padi pala sa'yo. Ah, padi sa kanya.
Padi sa kanya.
Sa'yo pagong.
Hindi pagong.
Kaya 4,000. <laughs> Sa'yo pagong. Ah, padi. 3,500. Ayan. Oh, continue, continue. Si sumosong vlogger na to. Oh, yan. Si yung Casio natin, boss, magkano?
Ayan. Mura lang yan. 1,000 na lang.
Oh, 1,000 ang Casio. Ah, hindi.
Oh, original din yan.
Oh, Casio nga, oh, yan. Original din. So, mayroon tayo ng isang 1K lang ito mga isang about na mga Casio natin, mga isa. Yan, ito, bilisan na. Naka isang hilira pa lang tayo. Hindi pa nakarating, ha. Sa kanto, ha. Ito, boss. Invicta natin. Ang gandang model.
Ah, yan. 4,000 din yan.
4,000 Invicta natin.
Original yan, ha. Swiss machine yan.
Oh, Swiss machine. So, original natin na Invicta.
Oh, ayan, oh.
4,000.
Original yan.
Oh, original. So, unang model to na, ano?
Ah, mga modelo ko.
Invicta, no? Modelo, oh, old model, no? Yan, tama ba ako?
Wala akong tornilyo eh.
Pasensya na kayo, hindi mga expert si Tony Vlog sa mga ganitong mga relo, ha?
Mayroon dito, oh.
Ayan. So, 4K pa lang din to mga guys. So, mga presyo siya po. 4,000 ang mga presyohan nito. Ito, Invicta rin to. Ano to? Supreme.
Hong Kong lang eh. Hong Kong lang. 150 lang, 150.
Sa Supreme, magkano?
Ayun ko, Hong Kong lang. Ha?
Ito.
Ayan, 1-2 rin yan.
1,000. 1,200 din natin mo ito mga guys sa Supreme, ha? So, dalawang ano to, dalawang klase. Mayroon tang ano dito. Yun, ito rin. Mayroon din tayo. Ito ganitong oras, boss.
Ayan, 1,000 rin yan.
1,000.
Spread yan, spread.
Sprit, ha? Yung mga ano siya. Sprit siya. Yan. Yan, itong gold plate, ano to, sprit na to. 1,000 lang to.
Spread yan, spread din to.
Sprit na to, 1,000.
Mga original yan, oh.
Pero original din siya mga isa. Mga original.
Pati bracelet yan, oh.
Yan, mga tunay original talaga ang bracelet yan.
1-2.
So, yung mga ganitong ore natin mga isa.
1-2. Ito ang 4,000, oh.
Teka lang. Medyo napag...
Driver.
Ano, dito na tayo.
So, ito pa dito tayo. Ano naman tayo ulit?
Divers yan.
Divers din to. Magkano ng presyo nito? Duro na lang tayo.
Ito, sasabihin ko sa kanila, class ilan to.
Oh. Ah, klase lang yan. Oh.
Oh, ayan oh. Iba yung pagkakatakip niya.
Oh, pang ano nyo sa ano, ang
Hindi ka parehas nitong original talaga. Iba ang takip niya, tsaka yan oh. Diba? Ang layo ng takip, tsaka yan. Ito nakaumbok, ito flat.
umbok o flat. Okay.
Kaya ito original.
Original yun pala ha.
Ito, ang machine nito original.
Ito, class E lang yan oh. Original. Yung body,
Ay, yung body, pinaka-class lang yan.
class E lang. So magkano naman Citizen?
Citizen ang original machine yan.
Citizen machine, original machine.
Oo.
So magkano naman?
Ito, mura lang ito, mga 1.3 lang.
1.3 lang. Ayan, sa mga about na Seiko divers natin ha.
Umiikot din yung ano niya.
Ayan.
Psycho Diver.
Seiko divers.
Ito.
Eh, ito naman, magkano naman to boss?
Ito, Swiss.
Swiss.
Swiss yan, Swiss.
Magkano?
800.
800. Yan. Mga tapos, Swiss, suppose ang bracelet natin, ano? Abala na kayo. <laughs> Sa mga ganito.
Original yan, Swiss yan.
Original.
Nagkukrono din yan.
800 lang.
Oo.
800.
Ayan, gold plated lang yan.
Gold plated lang mga ganun mga isa. Yan. 800. Sige, pili lang po kayo. Yan. Ito may puzzle tayo ng ganito guys. Oh.
Oh, ayan, puzzle.
Coconut. Yan.
Mura lang din yan, pare.
Magkano?
Pero original yan, ha?
Ayan, original puzzle natin mga guys. So, napakadaming
Oo. Ang bracelet lang nawala. Kaya nilagyan ko lang to para masusuot lang.
para maganda. Para maganda naman.
Oo.
Ayan.
Kinit ko lang.
Hindi na siyang original na bracelet ha. Bahala na kayo.
Oo.
Pero maganda naman tingnan ha.
Bahala na kayo. Oo.
Yan. Puzzle yung makina tapos yung ano, di bracelet na kayo pang Seiko 5.
Oo. Oo, ayan.
Ayan. Ayan, oh, napakaganda naman.
Puzzle. Original puzzle.
Maganda naman. Ayan. Ayan, 'di ba? Magkano naman?
800.
800 lang 'to mga guys. 800 ha. Oh, tingnan mo yung bracelet oh. Yan, napakaganda.
Oo.
Stainless.
Parang ano siya, yung cotton tawag doon.
Tapos ito naman.
Yan, puzzle din yan, original.
Fossil. Magkano naman fossil natin?
Ito, 1K lang yan.
1,000 K100. 1,000.
Oo.
Ang dami nating look dito.
Ito, Citizen, Edifice.
Yan. Citizen. ABPs. Magkano naman?
Oh, yan. 1,000 lang.
1,000. So ito yung Seiko 5 na ano 700.
Oh, ayan, 700 to.
700 no?
Original din yan.
Original. Oh, vintage yan no? Yeah, magkano naman yan?
Oh, ito, original din to.
Original na
Kaso ang metal niya, iba. Ibang,
parang ano siya no? Ano siya?
di battery lang siya. Mura lang yan, 600.
Di battery lang. Oh, 600. Mabigat ah. Yan, 600. Ito naman, ano rito? Parang alloy rin no?
Oo.
Parang aluminum rin no? So magkano naman to?
Oo. Hindi, ano na yan.
Parang
Stainless naman yung ano niya, bracelet.
pero dito yung bracelet niya, parang ano siya?
Oo, mga ano na yan, vintage na yan, ang relo na yan.
Vintage yan.
Mga unang labas yan.
So magkano mga presyo naman to?
Mga anong araw.
Magkano?
700.
700. So yes, mga daming mga ano natin mapipilian dito mga guys. Oh.
Ah, ito, Orient.
Yan, dampot lang oh. Orange.
Umiilaw yan sa gabi.
Oh, yan oh.
May radio light yan.
So yan, magkano naman to? Citizen, oh, orange.
700.
700, oh, magkano to?
Automatic yan.
Automatic to mga isang 700. Yan, oh, sige po, di po. Yan. Hindi, ano na to? Ligta na, dami pa to. Dami natin mga pwede na. Yan, ito boss, magkano?
Ayan. 1,000 lang yan.
1,000, automatic, 1,000 lang.
Automatic. Ayan ang pangalan yata niya yung ano.
Yan, dito lang, dami. So yan mga guys, ito mga so dito na lang tayo sa mga about ng pang ano, pambat.
Hindi, ito.
Yan, sa mga pwede pa.
Ito, Swatch.
Swatch.
Oh.
Ayan, Swatch natin.
Automatic.
Automatic yan mga guys, oh.
Original din yan.
Yan, original ha.
Mura lang yan, 1,2. Oh, kita ko.
Oh, 1,2 lang daw to ha. Switch, Swatch na automatic.
Swatch, automatic.
Pambabae, no? Yan, cute na pa yung machine, no?
Oh, unisex.
Yan, Genesis, oh.
Sariwa pa, oh.
Oh, latag lang. Yan, sa mga ano pa dyan. Pwede ba sa mga pambabae natin?
Ah, ito, Michael Kors.
Yan, pagkatulad yan. Michael Kors. Yan, ganda, Mike.
Oh, Michael Kors, original din yan.
Original.
Nawala na yung bato, pinagulong ko na eh.
Oh, pinagulong mo. <laughs> Gagi. Gagi, bininta mo na sanglaan yung baton. Diamond kasi, no?
<laughs> Diamond na yan eh.
<laughs> Sangla. Oh, yan. Hindi na siya legit talaga.
Pero original yan, Michael Kors.
Oh, Michael Kors, hindi na talaga yung pinaka ano niya.
Ito, Psycho.
Psycho. Yan.
Scratch proof salamin, di nagagasgas yan.
Ayun. Hindi nagagasgas. Puta, bulletproof, no?
Psycho siya, oo.
Oh, yan.
Eh, siguro, pag kahit ikuskos mo yan dyan, hindi na babasag.
Pag binaril niya. <laughs> Hindi. Pero hindi mo ikukuskus, hindi ka naman si Boy Kaskas eh. <laughs> Hindi mo pwede ilabay, kaskas talaga to. Yan, magkano presyo naman to?
Kaya 1,000 lang yan.
Oh, yan, 1,000 to. Hindi daw tatablan to mga kahit ikaskas sa flooring yan.
Oo. Scratch proof salamin.
Eh, oh, yung tinatawag kas proof na hindi nagagasgas yung ano, yan.
Ah, hindi nagagasgas yan.
Ayan, so yan. Dami natin. Ito. Na ano na ba natin to? Nakano na?
Hindi pa.
Yan.
Bago lang ito eh.
Bago to. Ito, magkano naman to? Magkano bagong look to ha?
800.
800 lang dito mga guys, oh. Yan. So naghanap sa mga ganitong orange, Swatch na rin to. Yan, yan. So itong, ito to.
Ay, Rolex.
Rolex. Oh, maganda ng Rolex ha.
Di battery lang yan.
Battery. Oh, yan, the battery lang to mga guys ha. Ay, brat. Ano pa dyan? Yan, maganda rin yan na look ha.
Tokyo. Gold plated.
Kyokyo. Hindi Kyokyo mo lang. Gold plated, magkano ang presyo?
800.
800 Kyokyo. Ayan.
Citizen.
Citizen, mayroon tayong Citizen din.
Mga original yan.
Yung mga original dito mga ano, dampot ni Boss Dodo. Ha. Citizen, magkano ang presyo ng Citizen natin?
800 lang.
800 lang. O, sige pa, ano pa dyan?
Ito.
Galing, di pa tayo galing dyan. Yan. Ito boss, magkano to?
Chanel.
Chanel. O, magkano ang Chanel?
Chanel yan, Chanel.
Chanel yan, ha. Natakpan lang.
1,000.
1,000, automatic.
Automatic yan.
Yan, Chanel natin. Yan, sa naghanap ng mga ganitong orange Chanel ha.
Chanel yan, Chanel.
1,000, 1,000, Chanel. Tapos na tayo dyan, dito tayo. Ito to.
Ayan, Kenneth Cole.
Kenneth Gold.
800.
800. Yan. Sa mga, yan.
Ito, Ano tatak nito? Di kilala pangalan ah.
Yan na, yan. Bahala na siya. Bahala na kayo pumunta dito.
Bahala na siya. 700.
700 siya.
Ito, Kenneth Cole.
Kenneth Gold.
800.
800. Tapos na tayo dyan.
Ito, 1,000.
O, 1,000. Dito sa babae natin para makakuha tayo ng idea. Yan, maganda rin yung look.
Ito. Ito.
O, yan.
Gucci yan, Gucci.
Bocce, yan. O, yan, klase lang daw ito mga isang.
Klase lang yan.
Yan, klase. Ayan, dito tayo sa Diamond, boss. Yan ang Diamond, no.
Ito, Pulsar.
Pulsar, magkano?
Pulsar ang tatak ko. Original.
Original, magkano, boss?
800.
800. Sige, tuloy.
Ito, 500 na.
500 pang babae, no?
Ito, 500, 500, 500. Ito, Rolex to eh.
Rolex. Ay, sabi na.
700.
Ay, buti nasalag. Ah, jacket yan eh. Nasalo sa sapatos. Oh. Hindi na ano.
Ito, pre.
Ayan, sa ano, ayan, sige, continue para, ayan.
Ito. 700.
700 sa mga, oh, sa mga pambabae, no?
Swiss machine yan.
Ayan, sa pambabae yan.
Ito, 500.
500.
Ito, 700.
700.
500 to ah. Mga automatic yan.
Yan, sa mga guys, ha, tingnan nyo lang yung tinuro ni Boss Dodong sa mga pambabae natin.
Oh. Ayan, ah. Simula rito hanggang dito. Yan, 500 yan ang isa.
Tag 500.
Oh. Ito, 500 din to.
500 lang, oh. Mga citizen o mga automatic, no?
Automatic.
Halo-halo na siya, no?
Psycho 5.
Seiko 5. Yan.
Citizen. Ito, 700.
Citizen. 700 na Kenneth Gold.
Kenneth Cole.
Yan. Yun, doon na tayo. Ayan, no?
Ito, Kyokyo.
Kyokyo rin.
Oh.
O, yan, oh. So, magkano naman ulit yan, pampapa?
400 lang, mura lang.
400, oh. Tingnan mo, 400 lang, oh. Yan, mga ano na yun, ha. Ayan.
Axis.
Axis, magkano, boss?
Ayan, 700.
700.
700.
700.
Ito, 1,000.
1,000, yo, makina, oh.
Susi yan, oh.
Disosi, oh.
Skeleton.
Oh, makikita mo yung makina na gumagana talaga.
Makina.
Yan.
Oh, ayan, oh.
Yan. Ay, morning po. <laughs> Tony Vlog. Sige po. Okay.
Ito, Alba.
Alba, magkano?
Yan, 700.
700. Okay.
Ito, bigay kay nanay. Ayong.
Oh, regaluhan doon nanay, oh.
So, magkano yung ano mo, Kenneth Cole? 500?
Ay, tumatawad ka, babanatan kita, bubugbugin kita.
Nanay.
Oh, regalo niyo si nanay, oh. Ito, Kenneth Gold daw, boss.
Nanay.
Magkano daw to?
So, magkano yung Kenneth Cole? 1,000 po. Original po yan, Kenneth Cole.
Ayan, oh. Mga yan, mga guys. So, mayroon tayo nakaiba rin ng relo dito. May customer daw. So, dito, shout out po sa mga customer. Good morning.
Ito, ganito.
Yan.
Oo.
Ang ganda niya, ma'am.
Hindi, pabawasan yung presyo. Okay na.
Magkano to, boss?
Ah, ito, dikya to. Dikya.
Dikya.
Yung dikya sa dagat.
Oo nga.
Ayan ang ano niya, pangalan niya, dikya.
Oh, dikya.
Kuya, bawasan mo.
Ang ganda, oh.
Ha? Akin na, bawasan na.
Hindi, okay lang.
Hindi,
Hindi nagagana yan.
Kasya lang.
<laughs> Ganda na, oh.
Magkano to?
7 nga.
Sa mga about na relo ni Boss Dodong, no, talagang oh, yan, sa mga tuloy continue po tayo.
Oh, ano, dito na tayo. Ito, 700.
Uy, 700 na, kita machine pa rin, oh.
Okay, tama rin na. Oh, 700.
Yan, 700.
8 Citizen.
Oh, Citizen. Yan. Bahala na sila magdugtong.
Timex.
Mas may bawas ang presyo.
Timex, oh. Oh. <laughs>
<laughs> Hindi complete eh. <laughs> O, bahala na kayo magdoktor dyan. Oh, yan.
Oh, 600 lang yan.
Oh, 600 lang yan, oh.
Ito, 700.
Ayan. 700. Yan.
Kenneth Cole.
Kenneth Gold Citizen.
Citizen.
Yan. Magkano?
600.
600. Yan.
Nautica ba yun?
Oh, yan. Oh, yan. Bahala na silang mamili rito. Yun, maganda rin yung boss, oh.
Oh, ayan.
Yun, oh. Yan, yan, ano, yan. Yan, oh.
700.
Kuya, tingin mo, original o local?
Oh, original oh, yan.
Sa presto ko pinili ito eh.
Oh, 2,000, ah. Yan, magkano, boss?
1,000.
1,000.
800 oh, yan.
800. 1,000 to.
Mga ganyan, oh.
Sige, sige po, pwede po. Oh, customer.
Ano tatak?
Yun, natakpan eh.
Ito magkano? Magkano ganito?
Sige, tawad lang po kay ma'am.
500 oh yan, Orient.
Orient, oh, Orient.
Orient, maganda.
Pangalan pala, batik na. Batikan na talaga. Magkano to, boss?
1,000.
1,000.
Ano, automatic?
Ayan.
Ah, automatic po yan.
Ayan, oh. Ayan. Shout out po kay boss, oh. Yan, yan, yan na.
Maganda na rin mo, ah.
Sabi, hindi <laughs> nag-urong tuloy.
Ah, pusi, oh. Ito, Swiss Auto.
Okay, so shout out po sa lahat ng mga customer dito, no. So maraming salamat po sa mga tumakiling dito sa Buraotan. Dito lang sa Carmen Planas, mga sa harap ng video lang tayo ba, guys? Sa video sa tapat sila ng Metrobank. Sa naghahanap pa Metrobank, dyan, dyan, Metrobank. Naghanap natin sa mga bago lang sa ating YouTube channel. So maraming salamat po sa tumakiling sa ating YouTube channel. So maraming support, no. Alright.